Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Madalas makikitang tumutubo sa mga gilid ng ilog, parang, at sa mga masusukal na lugar. Minsan ay mayroong tinik, kaya naman ito ay pinuputol lamang at iniiwasan. Subalit alam mo bang mas masustansya pa pala ito kaysa sa repolyo, pechay, kangkong, at kahit pa nga sa mga saluyot. Pero bakit din natin ito pinapansin at binabaliwala nga lamang? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman samahan ninyo ako at ating talakayin ang mga pwede palang gawin at magiging pakinabang ng halamang ito na kung tawagin ng ilan ay kulitis. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang amaranth o mas kilala natin bilang halamang kulitis ay tinatawag ding kadyapa, kilitis, bayam o halamang kalunay. Isang klase ng halamang nasa ilalim ng hanay ng mga amaranthus. Maraming klase nito, mayroon ngang mahigit sa pitumpu't limang species ang mga kulitis. Mayroon itong kulay pula, kulay violet, kulay pink at kulay green na partikular ngang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Madalas ito ay mayroong tinik kaya iisipin mo nga na ito ay salot na damo lamang. Subalit magugulat ka dahil isa palang superfood ang halamang ito. Dahil maging ang mga buto, katawan, dahon at mga ugat pala nito ay nag-uumapaw sa pakinabang. Kadalasan itong mayroong matubig na katawan at tumataas ng hanggang tatlong metro. At kung dito sa atin sa Pilipinas, ito ay tinuturing lamang na damo, ay halika at isa-isahin natin ang mga pakinabang pala nito. Ang buto nito ay ginagamit pala sa paggawa ng harina, pwedeng gawing popcorn, o di kaya naman ay parang oatmeal. Ang mga ugat naman nito, dahon at katawan, ay maaaring gawing gulay. Alisin lamang ang mga tinik nito na pwede palang alternatibo sa kangkong, saluyot o alugbati.
Samantalang sa Europa naman, ang mga dahon nito ay kanilang nilalaga at saka ginagawang salad. Maaari ding pagmula ng langis ang mga kulitis na maaaring gawing alternatibo sa shark oil na kadalasang gamit sa paggawa ng mga cosmetics o pampaganda at mga dietary supplement. Ginagamit din itong tina o pangkulay ng mga tela, ang pulang kulitis na kilala rin bilang red number two. At syempre isang mainam na garden plants din ang halamang kulitis, lalo na nga ang mga makukulay na variety nito. Ano naman ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan? Ang halamang kulitis ay storehouse pala ng mga nutrients, katulad ng essential phytonutrients, antioxidants at mga mineral. Mababa din ang calorie content ng halamang ito, kaya mahusay kainin kung kayo ay mayroong mataas na cholesterol level sa katawan. Nakapagpapapayat din ang kulitis dahil sa mga soluble at insoluble fiber nito na mainam din sa kalusugan ng ating puso. Mainam din itong kainin ng mga taong anemic dahil nagpapadagdag ito ng red blood cell sa tulong nga ng tinataglay nitong iron. Mayaman din ito sa vitamin A na maganda sa balat at sa kalusugan ng ating mga mata. Ito rin ay dahong gulay na mayroong pinakamataas na bilang ng vitamin K na nagpapatibay ng mga buto upang makaiwas sa mga blood clotting at maagang pagkakaroon ng Alzheimer's disease. Nag-uumapaw din ito sa vitamin B group katulad ng folate, riboflavin, niacin, thiamine at B six upang maiwasan ang mga problema sa katawan ng mga bagong panganak na sanggol. Mainam din itong kainin ng mga matatanda dahil mayaman nga ito sa calcium upang mapigilan ang pagkakaroon ng osteoporosis. Kaya naman next time na magluluto ka ng gulay, halimbawa ng munggo, pwede mo itong isangkap bilang gulay. Maaari ngang gisahin, gawing salad o isama sa iba pang mga gulay. Kaya bakit din natin pakinabangan ang simpleng halamang ito na napakarami palang pakinabang, ang halamang kulitis? Ikaw, napansin mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Madalas ka bang nakakakita ng halamang ito sa daan? Sa gilid ng kalsada? Malapit sa mga kanal? O maging sa mga kailugan? Napakarami nito kung tumubo at kabilang sa mga makakapal na damo sa ating mga bakuran. Subalit alam mo ba na ang isang ito pala ay hindi lamang basta-basta halaman, sapagkat isa ring mainam na remedyo sa ilang mga sakit sa balat at sakit ng katawan. Kaya naman kung nakikita mo na nga ang halamang ito sa inyong lugar, para sa inyo ang videong ito dahil maaari mo palang magamit at mapakinabangan ang halamang damong ito na maaaring panlunas o pangunang lunas sa ilang karamdaman. Kilalanin ang halamang Cinderella o Synedrella nudiflora, isang klase ng namumulaklak na damo sa hanay ng mga Asteraceae. Madami itong tumutubo sa South America, Mexico, India, Australia, Pacific Island at syempre dito sa Asia at dito nga sa atin sa Pilipinas. Kilala ito sa katawagang tuhod manok o fantakwen dito sa Katagalugan. Isang klase ng munting damo na tumataas ng mahigit sa dalawang metro, mayroong mga dilaw na munting bulaklak at katawan na dugtong-dugtong at animo nga'y mga tuhod ng manok. Hindi ito madalas pinapansin sapagkat tumutubo nga ito kahit saan. Subalit sa mga liblib na lugar pala at mga tribo ay ginagamit pala nila ito bilang isang mahusay na halamang panlunas. Madalas nga itong mapapansing kinakain ng mga aso sa umaga upang mapawi ang sakit ng kanilang mga tiyan. Samantalang masarap naman itong damo para sa mga kambing o mga kalabaw. Sa ibang lugar naman ito ay pinapakain sa mga rabbit upang dumami raw ang mga anak nito. Samantalang para naman sa ating mga tao, marami din pala itong mga pakinabang. Maaari mong kunin ang dahon at ang katawan nito, durugin at katasin, at maaari palang panlunas sa mga munting sugat o paso sa ating balat. Nakapagpapapawi din ito ng sakit ng ulo at saka problema sa tenga. Maaari mo rin itong pakuluan at saka ibanyos o hihugas sa mga nananakit na tuhod, bunga ng arthritis o gout. Sa bansang Thailand nga, ito naman ay kanilang pinakukuluan at ginagawang tsaa na maaari palang panlunas sa mga sakit ng sikmura, constipation o hirap sa pagdumi.
Kaya naman kilatisin ng mabuti ang mga damo sa inyong bakuran dahil kahit pala ang simpleng halamang Cinderella ay maraming pakinabang, ngunit hindi lamang natin ito alam. Subalit isang paalala buhat sa inyong lingkod na ito ay pawang mga paunang lunas lamang at hindi gamot o solusyon sa mga chronic na kondisyon o karamdaman. Ikaw, napuna mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Ang halamang tuhod manok o halamang Cinderella? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Nakalalason nga ba ang halamang ito? O sa kabaliktaran nga, ay isa palang napakahusay na halamang gamot? Baka nakakita ka na ng halamang ito, halos kahawig ng halamang talong. May mga bilugang bunga at tumutubo lamang kahit saan. At ang totoo, hindi nga pinapansin ng karamihan at hindi nila alam na makakain pala ito at napakaraming pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin at ating alamin ang mga pakinabang pala ng isang halamang hindi natin madalas pinapansin. Ito nga ay ang halamang talong-talungan o Solanum torvum. Pamilyar ka rin ba sa halamang talong-talungan? Isang klase ng halaman, kasinlaki lamang ng puno ng talong. Halos kahawig din ito ang mga dahon ng talong. May mga bilog na bunga. Ito ang halamang turkey berry o pea eggplant o Solanum torvum bilang binomial name. Ang mga bilog nga nitong bunga ay nagiging kulay dilaw na tuwing mahihinog. Kinakain ng mga ibon ang bunga nito at alam naman natin na ito ay nangangahulugan na ito ay hindi nakalalason. Subalit madalas sabihin ng ilan, ito ay kapamilya raw ng katsubong o kaya ay ng talampunay at sinasabing nakalalason pa nga. Subalit nagkakamali sila dahil ibang-iba ito sa puno ng katsubong. Batid mo ba na isa itong mainam na gamot? Ang halamang ito pala ay napakainam na panglunas.
Panlaban nga ito sa stroke at nagpapababa ng level ng blood pressure. Mainam din ito sa mayroong masakit na tuhod, masakit na mga likod, o sakit ng katawan. Maging sa mayroong ubo, asma, o mayroong plema. Gayun din sa kinukumbulsyon, sakit sa bato at mababa ang dugo. Napakahusay rin ito para sa mga dumaranas ng pananakit ng kanilang mga sikmura tuwing may buwanang dalaw. Pantanggal ng bulati sa tiyan at mainam na panlaban sa mga cancer cells na namumuo sa ating katawan. Siguro iisipin mo na ligtas kaya itong gamitin? Ang sagot ay oo, sapagkat makakain naman talaga ang halamang ito. Ito nga ay kadalasang itinitinda o mabibili sa palengke sa Malaysia at saka sa Turkey. Kanila nga itong isinasangkap sa mga lutuin katulad ng curries o kaya ay kinakain ng hilaw, kalahok ng mga chili paste o ginagawa din itong soup o di kaya ay pandagdag lasa sa mga sauces. Maging sa bansang India kinakain nga ang hilaw na bunga nito o hindi kaya ay iniluluto nila dahil mahusay pala itong pampaganda ng daloy ng metabolismo. Ngunit paano nga ba gagamiting gamot ang halamang talong-talungan? Maaari mong patuyuin ang mga bulaklak, bunga at dahon nito, durugin at gawing tsaa araw-araw. O hindi kaya naman ay maglaga na lamang ng mga dahon nito, bulaklak, bunga o kaya naman ay ugat sa limang basong tubig sa loob ng limang minuto at ubusin ito sa loob ng maghapon. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang talong-talungan? O di kaya naman ay nasubukan mo na rin itong iluto at gawing gulay? Marami bang damo o halamang damo sa inyong bakuran? Halika, pagmasdan dahil baka ang isang ito na ating pag-uusapan ngayon ay nakita mo na. Subalit hindi mo lamang batid ang mga gamit nito at importansya. Nakita mo na kaya ang halamang ito na kung tawagin ay sagisi o bugang? Isang klase ng damo na kapamilya ng mais, palay at mga tubo. At tulad nga ng mga ito, maging ang halamang sagisi ay labis ding kapaki-pakinabang. At iyan nga ang ating pag-uusapan. Napuna mo na rin bang kumakain ng dahon o talbos ng damo ang mga alaga ninyong aso o pusa tuwing umaga?
Iyan ay upang mapawi nga ang sakit ng kanilang tiyan o paninikmura. At kung masusuri mo lamang ay isa nga ang halamang sagisi o bugang sa kanilang kinakain. Ang halamang bugang o Rottboellia cochinchinensis ay isang uri ng damo na tumataas ng hanggang tatlong metro. May mga dahon itong parang sa mais o sa palay rin at bulaklak na para namang mga spike. Kilala nga rin ito sa mga katawagang katulad ng itch grass, corn grass, jointed grass, sagisi, dupawan, gaho, o bugang. Mabilis lamang mabuhay ang halamang ito at madalas lumalago sa panahon nga ng tag-ulan. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na maging ang halamang ito na pangkaraniwan lamang ay marami palang benepisyong medikal o mga pagkakagamitan. Mahusay nga itong panlunas sa mga sinisikmura, sa masakit ang tiyan, mayroong hangover, ubo at kahit pa nga ang nilalagnat. Nakapagpapababa rin ito ng blood pressure level at mainam na anti-inflammatory agent. Ang halamang bugang rin ay mainam sa mayroong rayuma, gout at pananakit ng tuhod. Maaari mo rin itong panlunas sa mayroong U T I at panlaban din sa pagkakaroon ng bato sa bato o ng kidney stone. Bagaman pangkaraniwan lamang ang halamang ito at nasa tabi-tabi lamang, ito pala ay mayaman sa mga coumarins, saponins, polysaccharides, B-carotene at flavonoids na maraming tulong sa ating kalusugan. Subalit papaano nga ba gagamitin ang halamang katulad ng bugang? Tulad ng pagkonsumo ng mga hayop, maaari mo ring kainin ang ubod ng katawan nito. Kainin ito ng hilaw. O di kaya naman ay kumuha ka lamang ng mga ugat nito at ilaga sa isang basong tubig na maaari mo ngang gawin at inumin tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo. Isang klase ng damo na pinuputol lamang, hindi pinapansin, pero marami palang pakinabang. Dahil siyempre, lamang ang may alam. Ikaw, napuna mo na rin ba ang halamang bugang sa inyong bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Napansin mo na rin ba ang halamang ito? Isang klase ng pangkaraniwang damo na nagtataglay ng mga mumunting napakapulang mga bunga. Tumutubo lamang ito kung saan-saan, hindi pinapansin ng karamihan, subalit mayroon din palang pakinabang. Ito ang damong tinatawag na bloodberry. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pambihirang gamit ng halamang damong ito dahil marami rin ito sa atin dito sa Pilipinas. Ito ang damong bloodberry o Rivina humilis. Isang klase ng munting damo na tumataas lamang ng mahigit sa isang talampakan at nagtataglay nga ng mga mapupulang bunga. Kilala rin ito sa mga katawagang baby pepper, coral berry, pigeon berry, rug plant, coralito, cat's blood at wild tomato. Na kilalang kabilang nga sa pamilya ng mga namumulaklak na halamang Petiveriaceae. Ang bloodberry ay native sa Amerika, lalo na nga sa Oklahoma at Arizona, sa Mexico at sa mga kalapit na lugar pa nito. Subalit dahil sa mabilis nga itong tumubo, maging dito sa Asia at Africa ay makikita rin ang damong ito. At maaaring nakita mo na nga ito sa inyong lugar dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi mo lamang pansin. Madalas itong tumutubo sa mga hardin, sa gilid ng kalsada, sa mga lugar na mayroong malamig na kondisyon ng paligid. Ang damong ito ay wala ngang halaga sa atin, kaya nga madalas ay hindi ito pinapansin. Subalit magugulat ka na marami rin pala itong pakinabang. Halika at atin itong isa-isahin. Number one. Isang ornamental na halaman ang bloodberry. Bagaman hindi nakakain ang halamang ito, ngunit ito ay isang mainam na halaman o houseplant na maaari nating alagaan. Ang mga mapupula nitong bunga ay napakagandang pagmasdan, lalo na't mga nahihinog na. Number two. Sa ibang bansa naman ito ay sadya nga nilang itinatanim sa mga bakanteng lupain upang magsilbing ground cover at makatulong sa pagbibigay ng malamig na hangin, lalo na nga sa panahon ng tag-init. Number three. Ang mga mapupula naman nitong bunga ay hinaharvest at ginagamit sa paggawa ng alak o natural colorant sa mga fruit spread. Number four. Ang kulay rin nito na mula sa bunga nga ay ginagamit nilang pangtina o bilang epektibong pangkulay sa mga fabrics o tela.
Number five. Sa kasalukuyan nga, ang kulay ring nakukuha o na-extract buhat sa bunga nito ay ginagamit din sa ibang bansa sa paggawa naman ng mga cosmetics o mga pampaganda. Number six. Mainam na ginagamit rin na panlunas sa mga sugat, galos at gayon din sa mga kagat ng insekto ang bunga at dinurog na dahon ng bloodberry. Number seven. Samantalang sa bansang Jamaica naman, ang pinakuluang dahon raw nito ay kanilang iniinom bilang tsaa at pinaniniwala ang lunas sa pagkakaroon ng irregular na buwanang dalaw para naman sa mga kababaihan at upang tumaas nga ang tsansa na magkaroon ng anak. Hindi ba't marami palang gamit ang damong ito? Bagaman dito sa atin sa Pilipinas ay hindi nga ito pinapansin at iilan lamang ang nakababatid ng tulong nito sa atin. Sadyang napakarami pa talagang halaman sa paligid o dito sa ating mundo ang lagi nating nakikita at hindi natin alam na may pakinabang pala. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag sa halamang damong ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.